Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings. Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Presyo ng itlog tumaas matapos bumaba ang produksyon nito sa Pangasinan.
V P Sara hindi na umaasang gagawa ng paraan ng pamahalaan ng Pilipinas na maiuwi sa bansa si dating Pangulong Duterte.
Senate Foreign Relations Committee inimbestigahan ang pag-aresto kay F P R R D.
D O J dismayado nang tanggihan ng Timor-Leste ang extradition request ng Pilipinas laban kay dating Congressman Arnie Teves.
At boxing, formal ng kasali sa Los Angeles Olympics.
Newslight.
Magandang umaga po Pilipinas, Lightmates, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
March twenty-one, twenty twenty-five at kami pa rin po ang inyong Lightmates na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Bumaba ng twenty percent ang produksyon ng itlog sa ilang poultry farm sa Pangasinan dahil po sa mainit na panahon. Paliwanag ng mga poultry farmer, humina ang pagkain ng mga manok at nawawala ng gana dahil sa init ng panahon. Dahil dito, tumaas po sa two hundred hanggang two hundred forty pesos ang kada tray ng itlog depende sa laki. Sa Pasig City Market, tumaas ng twenty pesos ang kada tray nito o twenty sentimo sa dagdag kada piraso. Napansin din umano ng mga tindera at na lumiit ang sukat ng mga itlog habang nagmahal naman ang presyo ng mga ito.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi na umaasa si Vice President Sara Duterte na gagawa pa ng paraan ng Department of Justice para makabalik ng Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands. Hahanap na lang umano ng ibang paraan ang pangalawang Pangulo kung paano makakauwi sa F P R R D. Sinabi rin nitong hindi na siya galit sa kahit kanino dahil wala na itong magagawa at wala na mangyayari kung mananatili siyang galit sa ilang mga tao at sa pamahalaan, kung kaya pagtutuunan na lamang niya ng pansin ang pagtulong sa kanyang ama. Kasalukuyang nasa Netherlands pa rin ang pangalawang Pangulo upang asikasuhin ang pagbuo ng legal team na magtatanggol sa kanyang ama sa International Criminal Court.
Newslight.
Sa kaugnay pong balita, nagsagawa ng hearing ang Senado para alamin kung illegal ba ang naging pag-aresto ng International Criminal Court o I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tanong ng senadora sa Department of Justice at Law Enforcers, may karapatan ba ang anay mga tagalabas na kunin at husgahan ang isang Pilipino? Narito ang aking report.
Sabi nila, batas ang dapat manaig. Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague?
Ito ang tanong ni Senate Committee on Foreign Relations Chair Imee Marcos ukol sa pag-aresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March eleven. Nilinaw ni Justice Secretary Crispin Remulla na kahit hindi na miyembro ng I C C ang Pilipinas, saklaw pa rin nito ang sinumang individual sa bisa ng International Humanitarian Law.
The I C C tries people for individual crimes, not states. So the, the Philippines as a state cannot be, cannot be called upon by the I C C to do something for them. But when the I C C is running after individuals, uh, who are Filipino citizens, then that obligation becomes another kind of obligation.
So that therefore, the Senate ratification of the I C C at the time that it was ratified is of no weight. Regardless, you will fall under the jurisdiction of the I C C, under so-called international humanitarian.
Well, for individuals, yes, yes, madam. Uh, yes, madam.
That is your belief, D O J.
Um,
Dumalo rin si Vice President Sara Duterte sa pagdinig via online at inilitan niyang anyay legal loopholes sa pag-aresto sa kanyang ama. Kabilang dito, wala anyang inilabas na red notice ang Interpol, isang alert notice na ibinibigay sa I C C member countries kaugnay sa request na arestuhin at i-extradite ang isang wanted na individual.
Merong I C C warrant It was diffused to Interpol. It was given to Philippine authorities. Hindi siya nagkaroon ng red notice. Kaya yung ibang bansa, hindi nila alam. Wala silang notice na merong ganong warrant. Diretso doon sa akusado, hindi nila dinala sa korte natin dyan sa ating bansa.
Ayon sa Philippine Center on Transnational Crime,
Uh, whether it is a red notice or wanted person diffusion, obligado po tayong mag-comply. Hence, our job in uh, the N C B is to distribute the diffusion notice.
tingin ng isang constitutional law expert, paglabag ito sa ilang karapatan ng dating Pangulo.
Surrender without judicial proceedings might amount to a violation of the, the liberty of abode that is guaranteed by Section six of the Bill of Rights. The liberty of abode cannot be impaired without a lawful order of the court. That's the text of the Constitution.
Ayon naman kay Senador Alan Peter Cayetano, dapat ay ipiniliwanag sa kampo ng dating Pangulo ang kanyang legal rights bago siya arestuhin.
The more you have to explain yung cause at yung nature kung foreign, because you're not familiar with their laws. Even if you serve the warrant, kung hindi niya alam at hindi alam ng lawyer niya, how do you expect him to run to court for the legal, for to get legal remedies?
Sa ambush interview matapos ang hearing, tinanong ang Senate Committee Chair kung tingin niya ay nabigyan ng due process ang dating Pangulo.
Kayo ang humatol, parang wala, di ba?
Duda naman ng Duterte ally na si Senador Bong Go na magkakaroon ng impact ang naturang Senate hearing para maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi hinihiling ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibitiw ni Solicitor General Menardo Guevarra. Ayon kay Communications Undersecretary Attorney Claire Castro, nakausap niya ang Pangulo tungkol kay Guevarra at hindi naman daw nawawala ang tiwala ng Pangulo kay Solgen. Matatanda ang umatras ang Office of the Solicitor General sa mga petisyon sa Korte Suprema ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang pagpapalaya at pag-uwi mula sa The Hague, Netherlands. Samantala, ipinaubaya na rin ni Guevarra ang desisyon sa Pangulo kung tatanggalin siya sa pwesto.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mananatili naman sa Timor-Leste si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves matapos pong payagan na naturang bansang pananatili nito at pagtatago sa pagharap sa patong-patong na kasong pagpatay sa Pilipinas. Ang karagdagang detalye sa report na yan ihatid ni Miko Agustin. Miko?
Dismayado ang Department of Justice sa naging pasya ng Court of Appeals ng Timor-Leste matapos itong tanggihan ng extradition request ng Pilipinas laban kay dating Negros Oriental Representative Arnie Teves. Paliwanag ng D O J, nagulat sila sa naturang desisyon dahil dalawang beses na silang kinampihan ng naturang korte sa Timor-Leste tungkol sa extradition upang mapauwi na si Teves at humarap sa patong-patong na pagpatay. Matatanda ang unang inaprobuhan ng korte ang extradition request noong June twenty twenty-four. Ngunit kinwestiyon ito ng kampo ni Teves hanggang sa naglabas muli ng desisyon ng korte noong December twenty twenty-four na pauwiin na ang dating kongresista. Muling humirit ang kampo ni Teves hanggang sa lumabas ang resulta kahapon na pagtanggi na sa naturang request ng Pilipinas. Sa ngayon, hinihingi na ng D O J ang konkretong paliwanag ng korte ng Timor-Leste kung bakit bigla silang bumaliktad habang pag-aaralan nito ang susunod nilang legal na hakbang para mapanagot si Teves at mapauwi na sa bansa. Nico Agustin, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Miko.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Nakatakdang mangampanya sa Trece Martires City sa Cavite ngayong araw ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidates. Ayon sa campaign manager ng Alyansa na si Navotas City Representative Toby Tiangco, kumpiyansa sila na makukuha nila ang pinakamaraming boto sa Cavite na isang vote-rich province. Lalo patla o tatlo na sa kanilang senatorial candidates ang nagmula sa Cavite. Gaya ni Bong Revilla ng Bacoor, Francis Tolentino ng Tagaytay at Ping Lacson ng Imus. Mababatid naman na wagi sa Cavite noong twenty twenty-two elections si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakakuha ng higit one point one milyon na mga boto. Samantala, nakatakda namang mangampanya ang alyansa sa Laguna bukas.
Newslight.
Samantala, nangampanya naman sa Lucena City sa Quezon Province sina senatorial candidates Bam Aquino at Kiko Pangilinan noong pong Huwebes. Muling uh, ibinida ng dalawa ang kanilang mga panukala nung uh, senador pa sila, gaya po ng free college education. Kasama naman sa mga dumalo sa campaign rally doon si former Vice President uh, Leni Robredo. Hinimok ni, Duterte, ni Robredo ang mga taga Quezon na ipanalo sina Aquino at Pangilinan sa halalan. Gaya po ng twenty twenty-two kung saan nakakuha si Robredo ng pinakamaraming boto mula sa Quezon Province na isa rin po sa mga tinatawag na vote-rich province.
Newslight.
Hinimok ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga rehistradong botante sa abroad na mag-enroll na po sa mga otorisadong government websites upang makaboto sila online bago ang mismong araw ng eleksyon sa May twelve. Ang online voting registration ay nagsimula na noong March twenty at matatapos po sa May seven. Maaring makaboto ang mga Pinoy sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga pre-voting enrollment links na nasa website ng COMELEC at Department of Foreign Affairs. Makikita rin ang link sa opisyal na social media accounts sa mga poll body at mga embahada ng Pilipinas. Kailangan lang mag-upload ng litrato ng kanilang national I D, ibang government-issued I D, Philippine passport sa kasalukuyan o kahit ang expired na driver's license o seaman's book. Maaari ring gawin ang pre-voting enrollment sa mga overseas post ng Pilipinas o sa field pre-voting enrollment activities na isinasagawa.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inanunsyo ng CHED noong Huwebes na hindi na kailangan kumuha ng Certificate of Program of Compliance o C O P C ang University of the Philippines Manila maging ang Los Baños dahil sa kanilang mataas na kalidad na edukasyon. Ang C O P C ay isang kinakailangang sertipikasyon para sa mga programang may licensure examinations na sumusukat sa kalidad ng mga guro, laboratory at curriculum ng mga universidad. Kabilang sa mga programang exempted sa U P Manila ang medicine, dentistry, nursing at iba pang kursong pangkalusugan, habang sa Los Baños naman ay agrikultura, engineering maging ang veterinary. Samantala, sinabi po ni U P Manila Chancellor Michael T. na mahalaga ang mga certification na ito para matiyak ang pagsunod sa pandaigdigang pamantayan sa edukasyon. Patuloy naman pong hinikayat ng CHED ang iba pang pamantasan na sumailalim sa regional at international accreditations para mapanatili ang mataas na kalidad na edukasyon sa ating bansa.
Newslight.
Umakyat sa level five ang Pilipinas sa Universal Postal Union's Integrated Index for Postal Development Ranking ayon sa anunsyo sa unang uh, Asia Pacific Postal Leaders Forum sa Jaipur, India. Bago nito, nasa ikaapat na antas ang Pilipinas noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Sinabi ni Philippine Postal Corporation o PhilPost Postmaster General Luis Carlos na layunin nitong maabot ang level six bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ng patuloy na modernisasyon ng PhilPost. Nakipagtulungan ang PhilPost sa Japan's Ministry of Internal Affairs and Communications at Japan Post upang mapabuti ang mail dispatch at operasyon na nagresulta sa mas maayos at mas maaasahang serbisyo. Dagdag pa ni Carlos, bumaba na ng forty percent ang presyo ng domestic at international express mail delivery kumpara sa ibang courier services, dahilan upang mas maging abot kaya at efficient ang serbisyo ng PhilPost.
Newslight.
Samantala, maaari na mong, maaari nang mag-schedule appointment para sa serbisyo ng Maritime Industry Authority o Marina gamit po ang eGov P H mobile app. Ayon kay Marina Administrator Sonia Malaluan, kabilang sa mga serbisyong ito ang pagkuha ng Seafarers Record Book o S R B maging ng Seafarers Identity Document o S I D. Gamit po ang naturang mobile app, mas madali, mabilis at accessible ang proseso para sa mga marino. Ang naturang mobile app na binuo po ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ay nagsisilbing one-stop shop para sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno na maaring ma-download nino man sa cellphone.
Balitang Pangkalusugan.
Iniutos ng National Police Commission ang mandatory na taunang neuropsychiatric test para sa lahat ng pulis kasunod ang kontrobersyal na social media post ni Patrolman Francis Steve Fontillas. Ayon kay Napolcom Commissioner Ralph Vicente Calinisan, dapat siguraduhin na ang lahat ng pulis ay may tamang pag-iisip at stable na emosyon. Iginiit din ng ahensya na hindi kumakatawan si Fontillas sa kabuang estado ng P N P. Lima ng administrative complaint ang isinampa laban kay Fontenillas bukod pa sa kasong inciting to sedition sa Quezon City Prosecutor's Office. Bagamat sinabi ni Fontenillas na babalik siya sa trabaho matapos ang leave, hindi pa rin siya magre-report sa Q C P D.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nasamsam ng Bureau of Customs sa B O C ang higit sa one hundred twelve thousand na hindi rehistradong vape products na may halagang nasa higit one hundred two milyong piso. Sa dalawang magkahiwalay na operasyon, nakalimbat ng B O C ang mga produkto na nakadeklara po bilang insulated cups lamang. Dalawang forty-foot vans ang unang inspeksyon kung saan nakita ang forty-six thousand six hundred na assorted flavored vape products. Sa hiwalay ng mga operasyon, nasa seventy-two point four million pesos ang halaga ng nasamsam. Nagbabala naman si Customs Commissioner Bienvenido Rubio na itigil na ng mga smugglers ang mga illicit trade dahil hindi titigil ang ahensya sa paghuli at pagsampa ng kaso sa mga ito.
Balitang Probinsya.
Namahagi ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D at Pamahalaang Lungsod ng Iligan ng one point seven million pesos na tulong pinansyal sa animnapu't siyam na pamilyang naapektuhan ng Bagyong Kristine noong pong November twenty twenty-four. Sa unang batch, limampu't dalawa na pamilya ang nakatanggap ng thirty thousand pesos para sa kanilang mga nasirang bahay, habang seventy na pamilya naman ang nakatanggap ng tig ten o ten thousand pesos para sa mga bahagyang nasirang bahay. Bukod dito, labing limang pamilya na naapektuhan ng isang kamakailang sunog ay nakatanggap din ng tulong. Sinabi ni D H S U D ten Director Ariel Abragan na magpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda habang isinasagawa ang beripikasyon ng iba pang benepisyaryo.
Balitang Abroad.
Samantala, inaasahang magpapatawag ng snap election si Canadian Prime Minister Mark Carney sa darating na Abril na magbubunsod ng isang matinding kampanya bilang pagtugon sa trade war ni U S President Donald Trump at sa kanyang panawagang gawing ika-limampu't isang estado ang Amerika o ng Amerika ang Canada. Kamakailan lamang pumalit po si Carney kay Justin Trudeau bilang bagong Prime Minister matapos ang halos isang dekada ng pamumuno ni Trudeau. Ang biglang eleksyon po ay sinasabing paraan ni Carney para samantalahin Ang pagtaas ng suporta sa kanya ng Liberal Party na dulot ng matinding reaksyon ng mga Canadian sa mga ipinataw na taripa ng U S at sa pahayag ni Trump laban sa Canada.
Sports Light.
Formal nang kasali ang boxing bilang isa sa mga official sports sa darating na twenty twenty-eight Los Angeles Olympics sa Amerika. Ito ay matapos na bigyan ng provision recognition ang World Boxing na kinabibilangan din ng Pilipinas mula sa International Olympic Committee upang makabalik sa Olympics ang boxing. Matatanda ang unang hindi nakasali ang boxing sa L A twenty twenty-eight program matapos sanggala ng International Boxing Association ng recognition dahil sa ilang paglabag. Dahil dito, posible nang muling makapaglaro ang ilang mga Pinoy na manlalaro sa naturang sports, kabilang ang mga nakakuha na ng mga medalya sa mga nakaraang Olympics, gaya po ni na Eumir Marcial, Carlo Paalam, Nesthy Petecio at Aira Villegas.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, milyon-milyon ang naaliw sa isang fur baby na hindi umatras sa hamon ng sayawan.
Mm-hmm.
Paano ba naman kasi on beat at talagang bigay na bigay ang asong si Nami sa pagsayaw kasama po ang kanyang fur mom na si Kai. Sabi ng ilang netizens, ang sayaw ni Mami, Nami at ng fur mom niya ang favorite entry nila sa mga dance challenges na nauuso sa social media. Dagdag pa nila, Nami understood the assignment o ang ibig sabihin ng mga Gen Z ay ginalingan talaga niya sa kanyang pag-indak. <laughs> Cute naman.
Ay, ang galing partner na para kasi siyang nagtatambol.
<laughs>
Very cute naman itong fur baby na ito. Kaya madami tuloy ta sa ating mga Pinoy eh.
Ang cute eh, no? <laughs>
Gusto na lang talaga mag-baby ng mga fur.
Oo, cute ng, ng fur. <laughs> Balahibo pala ang gusto.
<laughs> Mga dogs and cats. Diyan pa lang masaya na, hindi ba?
<laughs> Ang cute eh, no? Oo, ang cute-cute ng puti-puti ng, ano tawag doon, itong uh, Shih Tzu.
Ay, talaga?
Shih, Shih Tzu to, diba?
Shih Tzu ba yung ano, yung uh, aso na yun?
Shih Tzu, no? Shih Tzu, ang puti-puti, ang cute-cute.
Nakakatuwa.
Ay nga pala, panigurado, pagka dog lover ka, talagang matutuwa ka dyan, gaya ko at gaya namin ni partner. Kayo ba may mga aso kayo, Kuya Tim Bondesto?
Mama.
Siyempre si Ma'am Vivian Sarmiento, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, Ma'am Sylvia Reyes, maging si Ma'am Sylvia Handa, Pastor Ponce Bunhan, Sir Ma'am Joan Mendoza, siyempre si Sir Nes- Nestor uh, Tugade Laideros nanonood po sa atin.
Good morning.
Si Ma'am Jesusa Gorospe na mula Hong Kong. Wow, hello po. At siyempre si Loli La Chica Liano, uh, Teresita Mesa Arisivita, at uh, siyempre si Aurelia Bresencio. Yan, salamat.
Happy watching po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtangkilik ng NewsLight. Alam mo, partner, yung mga fur babies natin, sila yung parang uh, break natin sa lahat ng uh, gulo, ng problema na kinahaharap, partner, ng Pilipinas at ng ating mga buhay.
Mm-hmm. Ay, totoo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya thank you ha sa ating mga fur babies.
Tsaka di ba sabi nila kahit anong lungkot o kahit anong tsura mo pagdating mo ng bahay, ang mga fur baby, eh talagang tatanggapin ka nila ng buong buo.
Mm-mm. May aso bigla. <laughs>
<laughs> Oh.
<laughs> Iba pa rin, partner, hindi ba?
Tuta pala, tuta yun.
Kapag ka mayroong kasasalubong sa'yo na cute na cute na baby. <laughs>
<laughs> Pag ayaw mong bigyan ng treats, no? <laughs>
Uy, nakakatuwa din, partner, ha? Hindi lang talaga yung mga dogs, pati yung mga cats natin.
Ayo. Ay, si si Miss Don Pamulaya, reporter natin, mahilig yan sa ano, cat dog.
Kahit magugulo yung mga yan. Talaga? Uy, sana pwede magdala sa atin yan.
Oo, sa palabas, ay palabas pala, no? <laughs>
<laughs> Iba yon.
Yung palabas pala gusto niya, cat dog, no?
<laughs>
<laughs> Cats at, at a dogs.
Oo, mga tanggal stress talaga sila.
Ayan.
Kaya ko. Ah. Kaya naman po ha, kapag kayo ay may mga fur babies, i-upload nyo yan kung marunong sila magsaya.
Oo.
Malay marunong silang kumanta, hindi ba?
<laughs> Oo, malay niyo naman, di ba? Sino nga ba yun sa isang documentary? Si, ano ba yun, yung, yung uh, marunong magbilang, magmath? Yung sa isang documentary?
Ah, oo, merong ganon. Hindi ko lang alam yung pangalan niyan.
Oo, oo.
Personally, hindi ko kasi siya kilala. <laughs>
Hindi, friend kami sa Facebook nun eh.
Ah, sige.
Uh.
Ay, talaga?
Hindi, tsaka yung ano, sa probinsya, sa parang Mindanao area.
Nananawagan po kami. Kung sino man po ang nakakakilala sa kanya, comment down below.
<laughs> Sin <laughs> Sino ba si Tabang ba yun? Kabang? Yung, ito, iba, iba, iba na ito sinasabi ko ha.
Hindi ko talaga alam, partner. Sorry.
Yung kabang yata, yung naputol yung, ano, yung, yung sa taas ng kanyang bibig.
Oh, talaga.
Dahil niligtas niya yung amo niya.
Ay, wow.
Anak ng amo, apo ng amo niya.
Very hero naman yan siya.
Grabe. Mm.
Hindi lang siya ano, cuteness overload, pero siya din ay hero overload.
Oo. Yun.
At yan na nga po ang mga nakalap na chismisan, kwentuhan at balitaan po dito po sa Newslight. At para po sa ating talata of the day ha, matatagpuan po sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo trenta y sais, versikulo diyes. Patuloy mong kalingain ang sa iyo'y umiibig. Patuloy mong pagpalain ang mga buhay na matuwid. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V, God's Channel of Blessings.
Par- at syempre partner nga pala, pahabol na birthday bate sa aking nanay sa Sunday.
Uy, happy birthday, Mama Mona!
Syempre si Mama Mona Cruz, happy happy birthday Mama, I love you. At syempre po, ayun, huwag niyo kakalimutan, i-follow po ang ating social media sa dahil uh, eighty-three thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight T V, maging sa ating TikTok at YouTube na slash at Light T V Radio.
Naku, pupunta tayo dyan.
Muli po tayo nagpapalala na sa kabila na kaliwat ka ng bad news. Eh, syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.